Ah, magandang umaga po at mabiyaya umaga. Napakaganda ng sikat ng araw. Thank you, Lord. Ah, andito po ulit tayo ngayon sa ating loft para makita ang kalagayan ng ating dalawang atletang panghimpapawid. Dahil ito na po ang ating hinihintay, pinali na. Loading day na ngayon sa, ng ating dalawang pang, atletang panghimpapawid. Ah, ito po siya. Tingnan natin po ang kanyang kalagayan. Alright. Okay naman. Ganda naman yung poop niya. Mata sa pangalawa. Ito po yung pangalawa natin ay live. Live po siya. Kung papalarin, uh, makaka perfect siya ng one to seven na lap. Yan po, ito ang ating contender. Okay naman din po ang kanyang kalagayan. Kaibigan, last na. Ah, alam na. Kayanin nyo ha. Alright. Thank you, Lord.